Eto mga ka-R S P, weekend na. Tara, biyahe tayo at tikman ang mga pagkaing tampok sa tinatawag na Mangan Taku o Let's Eat Food Fair sa Cordillera. Ang detalye sa report ni Dante Gitu. Rise and Shine, Dante.
Galing pa ng Pampanga ang mag-asawang Beng at Carlito Gutierrez. Sa katunayan, dinayo pa nila ang Baguio City para dito mag-date. Kahit na lagi sila sa lungsod, hindi sila masyadong nakakakain ng Cordilleran cuisine. Kaya one to sawa sila sa mga nakahandang pagkain. Sakto kasing nagbukas ang ikalimang edisyon ng Mangan Taku o Let's Eat Food Fair na may temang Food and Wine Flavors of the Cordillera. Kung i-rate nila ang pagkain ng Cordillera,
Ay, one hundred. Oo. It's good naman, anak. Masarap naman.
Talagang parang mga healthy food lata yata rin <laughs> mga nandito. <laughs> Pero, pero masarap naman, masarap naman.
Si Aling Iluminada naman mula sa Kalinga. Binida ang iba't ibang produkto ng probinsya na ginawa at niluto mismo ng mga Ikalinga.
Uh, yung mga indigenous women sa aming lugar. Kaya sila ang nagwi-weave, sila din ang gumagawa nitong mga luto, food processing. Itong mga nadala namin, mga heirloom rice, organic products, organic, organically processed na kagaya ng chili paste, heirloom rice, coffee, uh, fruit wines, uh, at iba pa.
Labing siyam na booth na tampok ang gastronomic heritage ng Cordillera Region ang mae-enjoy sa Rose Garden, Burnham Park. Pangunahing layunin nito na isulong ang culinary tourism sa rehiyon. Mayroong tapoy at tapoy ice cream, cakes, chili sauce, kiniing pizza, patupat at iba pa. Isa sa mga ibinibida dito sa Mangan Taku twenty twenty-four itong malunggay seeds. Kapag hindi pa ito nabubuksan, ganito ang kanyang itsura. Pero sa loob, makikita natin itong isang maliit na butil. Para daw matikman ang sarap nito, lalagay muna sa dila, babasain. At kapag natikman na yung medyo mapait na lasa nito, saka siya ngunguyain. At doon matitikman yung manamis-namis nitong uh, lasa. Sulit na sulit syempre para sa maidudulot naman nito sa ating katawan. Ang isang maliit na tub, thirty-five pieces, one hundred pesos. Inaabangan din sa Mangan Taku twenty twenty-four ang Cookfest na gaganapin sa April twenty-five, Wines Mixology sa April twenty-six at Indigenous Food Forum sa April twenty-nine. Magtatagal din hanggang April twenty-nine ang food fair.
We are reminded that the Cordillera, with its captivating landscapes, majestic mountains, and invigorating climate, has a food story that is waiting to be unfolded.
It is, it is not just the, about the dishes, no? It is a narrative that connects us to our past and guides us towards the future.
Dante Gittu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.